Bro, ang buta bro.
Wala.
Yan, ang buta, wala.
Wala na.
Wala. Laka. Oh my goodness, mga idol.
Bulok lagi ito eh.
Ha?
Bulok lagi ng butas oh.
Hmm? Wow.
Ano tao na kanina? Gisilip man ako na bro.
Ha?
Gisilip na ako na.
No, ah. Wow.
Na, may tao?
Bakit walang tao bro? Diyan, diyan, banda. Diyan.
Baba, wala man.
Ha? Ha?
Uy. Wala. Yan bro. Hmm? Oh.
Ba yan bro?
Ha? Uy.
Ito lang, open. Ay, close. Panay close open lang kasi din yan.
So what's up tol, uh, mapagpalang gabi sa inyong lahat tol. So ngayong gabi tol ay uh, sasamahan ko po si Ghost Hunter eighteen sa isang kubo kung saan uh, sinakal daw siya at nag-alay siya ng uh, pagkain. Hindi po tinanggap daw po ng elemento siguro yun o ano ba yung nakatira dyan. So yun tol, no? Uh, pasensya kayo sa ilaw natin ngayon dahil parang malakas talaga yung ilaw natin to. Yan. Uh, bali na kasi wala tayong uh, yung maliit na ilaw ba, yung gaya kay eighteen. Kaya yung flashlight natin yung gamit ko, malakas siya oh. Pang dagat, pang night dive ko to tol. Ha? Mga kaidol. So ngayon, uh, nandito tayo ngayon sa tuktok ng bundok mismo mga kaidol, no? Kung saan makikita natin yung uh, anong tawag natin, yung uh, kubo mamaya, no? At uh, siyempre nasa tuktok tayo ng bundok tol dahil mamaya ipapakita ko po sa inyo yung uh, syudad, no? Makikita talaga dito na malayo talaga yung syudad tol. Kaya uh, samahan nyo lang po kami tol. At uh, nakapasalamat po ako sa mga uh, new subscriber natin dyan, mga solid followers natin, solid subscriber natin dyan na mula noon hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Alam ko naman po na uh, hindi niyo ako iiwanan tol, at uh, hindi ko rin niyo iiwanan tol kung kahit uh, minsan lang ako makapag-vlog, at least uh, nandito pa rin ako. At uh, pasensya nga po pala tol, no, sa lahat ng nagre-request na about doon kay George. Pasensya po talaga tol dahil wala po tayong saktong allowance dyan kasi hindi natin alam yung area. Tapos yung ganyan na exploration talaga tol ay kapag wala kang allowance dyan, hindi ka makapupun- hindi ka makapunta dyan sa area na yan, hindi ka makarescue tol. So yun. At uh, ayan, puntahan natin si Ghost Hunter eighteen tol. Uh, abangan nyo na lang karugtong nito.
Ayun tol, ah, andun si Eighteen tol, yun oh. So napakalayo ng ano natin tol. Doon oh, doon banda, bundok banda, yun oh, makikita nyo. Banda, bundok yan. Ano dun? Man maano. Ayan, bundok. Tapos bundok din doon. Nasa tuktok talaga tayo ng bundok ngayon tol. At uh, magpahingi pa ako ng pasensya sa inyo tol kung minsan makulit talaga yung video ko. Hindi ko na kasi ma uh,
Ito talaga yung paborito namin daanan. Yung motor namin doon lang kasi may lakad doon. Malaki kasi yung laka ba, yung bang na ano, nahulpa ang lupa. So yun mga idol, ito yung kasama natin. La!
ano yun bro?
Aswang ba?
Ha?
Aswang. Yan. Yan po yung kasama natin. Sarge Adventure eleven. Pakisupport po yung kanyang channel mga idol ha.
Yun, uh, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-idol.
Yan.
So ngayon nandito kami ngayon sa isang bahay mo to bro, no?
Oo.
Sasamahan ko si Ghost Hunter eighteen kung saan daw uh, sinakal daw siya. Tapos nag-alay siya ng pagkain doon. Hindi daw tinanggap. Tama ba yun bro?
Hinagis lang bro.
Hinagis lang.
Oo.
Oh, so yun. At uh, salamat po po sa lahat ng mga uh, subscriber na eighteen dyan na hindi rin nag-skip ng ads natin po. Yun, salamat po sa inyo. Yun.
So yun mga idol, no?
Ayun, si Ghost Hunter eighteen mga tol.
Uh, panoorin niyo po yung video namin hanggang dulo mga idol.
Ayun o.
So yun mga kasarge dyan, no?
Ayun. Ah, ayan.
Um, pakibisita po no, sa channel ko, Ghost Hunter eighteen po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat no, sa inyong walang sawang pagsuporta. So sa mga solid fanatics natin dyan na napadaan sa channel po or sa video na ito, uh, don't forget to, to click no, uh, and subscribe no, at i-click niyo rin po yung notification bell o i-hit niyo po para palagi kang updated sa bawat upload na video.
Ano? Unsa bro? Unsubscribe?
Ambot na kalimot na ko bro.
<laughs> Unsubscribe ka dyan.
<laughs> Nagka nagkabulol-bulol, subscribe. Nagkabulol-bulol. May may tumitingin kanina dito mga idol. Unsa dito bro?
Umot na rin oh. Parang may paa doon kanina oh.
Ja, ha?
Lagi. Parang may paa dyan ba? Pagilaw ko.
Diyan kanina? Kanina?
Hmm.
Uy.
Doon oh.
Aswang yata yan. Oh, baka may nagmamasid na aswang bro ba? Ang lakas, ang lakas. Ang ewan ko lang kung narinig ba sa camera. Tara bro. Hayaan na natin yan. Lalapit din yan. Tara, ako na.
Hindi, ikaw na kay ikaw yung
Kasi palawan ako. Ako yung mauna mga idol. No?
damang oh. Yan oh, yun, yun, yun yung sinasabi ko sa inyo syudad. Yan, kita nyo yung mga ilaw na yan. Napakalayo niyan tol. Yan yung syudad. Oh. May mga mais pala rito. Uy, ano ba tong ano ko? Flashlight ko.
Wala talaga to. Pang ano ko kasi yung flashlight ko tol, pang night dive siya ba. Pang ah, nag-ano kasi ako, nag uh, spear fishing din ako minsan, no. Kasama ko si Kadokyo pero hindi lang ma-vlog dahil hindi man tayo, wala man tayong group GoPro, kaya hindi ma-vlog yung spear fishing natin. Yung pamamana sa gabi. Layo mo gid bro, no?
Ah.
Layo pa gid ay.
Layo po eh. Hindi kasi ma ano yung motor dito kasi merong ano doon sa bandang ibabaw.
Laka ba laka?
Oh, may laka ba?
May bar down ba?
Bar down pala, landslide, oh. Kaya ito lang. Laka bro, yung motor natin bro, mayroon bang kanina doon nag uh, ano, yung ungak-ungak. Sabi dito paggabi bro, tapos ma-overlooking pa. No?
Hmm.
Hindi mo ba talaga ma hindi mo ba ma ano, maalala yung utang mo?
Lalo na kapag umaga dito.
Oh, umaga dito. Ingat lang tayo bro kasi napaka ano bro, napaka violent na yung huli kong punta dito.
Ayun eh, sinabi mo bro.
Hmm, yun oh. Hindi ka pa ba nakapasok dito noon?
Hindi pa.
Si Dokyo yata yun, naalala pa yung mga viewers. Yung may chinilas, si Rudy ba? Rudy.
Ah, ay hindi ako nakasama doon. Ay, hindi ako nakasama.
Yung chinilas, nag-viral si Rudy dito. Chinilas na lumalakad ba? Pero naiwan namin to kasi napokus ako sa aswang. Nabalikan ko to, yung mangkukulam at ang anak ni Buso, dito ko nakikita. Kaya nabalikan ko. Ayan, ah, yan na natin paligid bro. Yun bro, yung pintuan na bro ba? Yan, yan yan ang palagi mag-open.
Hmm.
Kana. Ano yung perminti mo open?
Saan?
Ah, kana.
Yung bintana? Ay, bintana. Ay, wala bintana lagi.
Open na. Hmm, kana. Open na siya be. Oh, dyan, dyan, dyan ko nakita yung itim na kamay at saka yung ulo niya.
Ano?
Dyan. Pero wala siya ngayon, no? Pero mag-ingat lang tayo bro kasi ano na yan. Violent na kasi yan. Baka ng, ng ano lang ba ng timing. Yan lang yung paligid ng bahay bro.
Wala na to bro, bay.
Uh,
Sobrang masukal na pala dito.
oo, wala na. Abando na to. Tingnan ko dito sa baba. Ikutan mo lang doon bro. Pero ingat ka ha.
Baka may ahas dito bro.
Tapos ito mga kaidol, ito yung pinakadelikado talaga na uh, kapag mag-explore ka sa gabi. Kasi hindi mo ma, ano ba, makikita talaga yung ahas mismo dito. Kasi yung mga damuhan ay napaka matatag-as na. Madidelikado tayo dito. Baka matuklaw tayo ng ahas. Baka matuklaw tayo ng ahas doon.
Naikutan mo dito?
Hmm.
Tingnan natin sa ilalim.
Di po. Tabi po. Wala talaga yung mga kaidol. Hindi talaga siya pwede yung ilaw ko ba eh. Ano pang ginagawa ni Itin? Bakit nagkukuha siya ng ano? Papakain na yun. Ay, hindi na ito pwede puntahan dito eh. Napakadelikado na to. Ano? Kinakapitan na yung ano, uh, kubo dito ng mga damo. Delikado talaga. Hindi naman tayo papasok dun sa loob doon. Kasi si Itin lang yung may alam dyan sa loob. Kaya hindi tayo papasok dyan.
Yung bandang itaas ko natin yun.
Uy! Labre lagi bro.
Baba ka nga bro. Dito ko sa baba. Anong pin siya bro?
Ano man to? May tao da sulod?
Ha?
May tao da?
Yun ang sinasabi ko kanina.
Nakita mo pag-open?
Ano, hindi ko. Ayun o.
Ha?
Ano, parang may kamay bro.
Ha?
May kamay bro.
Ano?
Ano ba? Kamay ba yun o ano?
Tim?
Insekto. Insekto lang ba?
Hindi.
Hindi ko masyado maklaro. Ay.
Ay!
Lah. Ayun bro.
Bro.
Hmm? Oh.
Yun na yan bro.
Ha?
Mag-ingat ka.
Uy.
Ito ni open, ay ni close. Panay close open lang kasi din yan.
Baka mayroong ibang tao dito bro. Pero ito, ano ba?
Ha?
Iba naman yan kung ano. Kung, kung mayroong tao dyan, maririnig naman natin yung mga lakad dyan.
Ha?
Ano yan bro?
Ano to? Bakit nasa ano to? Pintuan ito. May nag-explore ba dito din? Bro?
Hmm?
May nag-explore ba dito din?
Bakit?
Yung alay ko, bakit may ano? May mga ano dyan oh. May nag-explore yata dito ah. Chill. Bro, yan yung ano niya. Yan mo yung alay ko, tro. Nawala na yung ano, nawala na yung mga hansel. Yung coke nandun na, tro, sa gilid.
Dito mo sinabi, yung sinabi mo na nag-alay ka.
Oh, alala. Wow, umulaw.
Uy. Ano yung pintuan bro no?
Mm, mag-open yan. Tro. Tura, tura. Yan, unti-unting umuha. Unti-unting umu-open mga idol. Oh. Pasukin natin.
Di. Tara, para masure natin kung meron ba talagang tao. Ano na bro? Uy, gahi ayo.
Tabang to bro. Tadyakan mo na ako ni Kapodre bro.
Ha?
Tadyakan ako ni Pasapodre.
Gi.
Sige. Ah, ah, ah.
Gahi doon siya bro.
Orasyon naman bro. Ikaw yung titira ng orasyon bro.
Ayoko. Di ako gagamit ng orasan.
Ha?
Ikaw lang.
Sige na. Sige. Wow. Na, bakit walang tao bro?
May tao?
Diyan, diyan, banda. Diyan.
Baba, wala man.
Ha? Ha?
Nagsira mo bro?
Wala.
Ha?
Putik di.
Wala, may tao gud.
Nagsira naman ni bro?
Wala, wala bro.
Ha?
Wala.
Tarong ba?
Wala. Basta musod ko di lambahan ko bro. Yan ra ba na to eh. My goodness, wala dito. Baka nandun na naman sa labas.
Ay, yung
Sus, Ginoo ko.
dukag na ako na eh.
Ha?
Dukag na ako.
Hindi ako bubuto nito. Yun mga idol, sa ilalim. Hindi ko pala natin nasa ilalim.
Wala na dyan bro.
Ha?
Wala sa ilalim.
Wala, sa labas to bro.
Wala man tayong narinig na lakad bro. Bay, huwag na itao. Di wa man tayo nadunggan nga.
Ano bro?
Hindi naglakaw-lakaw. Diri daw.
Ano dito na ba? Diya ba? Tanaw diya. Ay, kili ko sa doon.
Sabi siya naman eh. Hindi naman yung mga damuhan dito oh. Wala namang uy, gumagalaw. Ay, hangin. Andyan bro.
Wala. Diyan.
Wala rin dito sa ano.
Ha?
Parang kusina na to nila dito, di ba? Parang wala rin.
Dito.
Wala, di ba bay?
Wala.
Wala.
Tingnan ko dito. Tini, tinitingnan mo ng mabuti doon.
Oo eh. Ni niikot ko talaga yung camera ko.
Wala man din doon sa luyo.
Pati sa likuran ng ano ko.
Ha? Huy!
Katawan ko, tinignan.
Bro!
Ano na?
Tanawa bro! Ang buta bro!
Wala.
Yan, buta. Wala. Wala naman yan kanina no?
Wala man na ganina.
Wala, wala. Wala na. Wala. Laka. Oh my goodness mga idol.
Lihok lagi ito eh.
Ha?
Lihok lagi ng butas oh.
Hmm? Wow.
Ano tao na ganina? Gisilip man ako na bro.
Ha?
Gisilip na ako na.
No, ah.
Lagi.
Huh? Nawala ang butas oh.
Oh, ikaw silip to kaw. Ikaw. Ano man akong spot eh.
Binuang bay, wala bay.
Ha?
Wala.
Wala no.
Ah.
Wala no.
Wala eh.
Kita naman akong spot bro.
Ha?
Kita naman akong spot diya sa gawas.
Oh.
Wala po diri oh.
Tanaw mo dia.
Oh.
Wala eh.
Yun mga idol, no? Maya mali na sa ating mga idol dito yung mga naglalakad.
Mga idol. Ito, meron tayong mga butas nakita dito. First time natin makakita ng buta na naglalakad nang walang paa. Pero hindi man yung kung tao yun, wala din dito, hindi yun makapasok yan. Kasi yung mga damuhan dito is nakatayo pa. Kasi kapag uh, meron taong dumaan dyan, natutumba yung mga damuhan dito. Ano yun bro?
Ito yung dala kong alay. Kaso na ano? Kaso na nawala.
Bakit may tanso dyan bro?
Ha? Hindi ko alam. Ha? Bro! Hey, sibog, sibog!
Huh?
Awa!
Eh, bro! Nanapod lagi na diya bro. Oh, uy, ang saan akong flashlight ba? Nagloko akong flashlight bro.
Tura! Yun, tura! Tura!
Oh?
Teka na bro! Teka na bro! Teka na bro! Ah!
Patay. Uy.
Ay, binuang bay!
Wala lagi ni.
Dito, dito! Teka na, dito, dito, dito! Binuang! Na wala?
Wala lagi oh. Wala oh. Wala ko diri oh.
Ha?
Wala. Sugat na to nito. Sugat na to bi basig na diri ah.
Sugat pa.
Tanawa diha. Kung sugat to diri ah.
Ano ko diyan? Sugat pa, sugat pa, sugat pa.
Oh.
Dalawa. Dalawa.
Wala bro oy.
Ha?
Wala. Okay. Kita eh. Ito na ko.
Wala dito.
Pintuan to. Baka sa lalim na. Nandito sa lalim.
Tanaw mo?
Oh, wala oy.
Tinitingnan mo?
Oh. Lagi ko diri sa lalim, tanaw ko sa lalim.
Wala pa sila alam.
Wala. Di po to pwede makasuksok di bay kay. Ah, wala lagi bay. Dili lagi to tao bro.
Ay, binuang.
Sikuan lagi to bro. Elemento talaga lagi to bro.
Pinaka ito.
Oh. Sipon ko bay.
Ha?
Elemento gitu bay.
Pantay dia, may kumpiyansa dia.
Bro, malamig yung hangin bro.
Kaya nga, yun o, gumagalaw yung mga ano mga idol. Oh. So, iba na siya, parang mailap siya mga idol.
Pakinggan nyo yung hangin.
No? Mailap na po talaga siya, kaya delikado ito. Pantay dia, balik ako.
Oh. Naraman ko yun eh. So yun mga kaidol. Kita natin yung mga buta dito na naglalakad. First time natin makakita ng buta na naglalakad mga kaidol. No. Tapos, ano natin yung ano natin ha. First time natin nakakita ng buta na naglalakad talaga. Tapos uh, malapit lang tayo kung saan yung buta. Pagtakbo natin, wala talaga. Kahit tinignan na natin doon sa labas, wala rin talaga. Kahit nagkatagpo kami ni Itin, wala rin talaga. No? Kasi hindi din pwede doon banda. Kasi kapag doon banda siya, makikita natin yung mga damuhan na nakahiga na. No? Okay.
Bro, paano eh. Makikita mo talaga na creepy. Uy, may ano pa dito, oh, balat ng ahas oh. Kita mo talaga dito tol na napaka-creepy na dito. Uy, bro! Saan na bro? Teka bro.
So, nandito siya sa loob bro. Parang may tagulilong ito ah.
Ha?
Parang may tagulilong ito. Parang nandito siya sa loob.
Nadala mo ba yung mahiwagang tubig natin?
Naubos na yun. Yung ano, sa'yo nandun pa? Meron pa? Naubos na yung ano, dala natin dun.
Sa akin, nasa bahay. Akala ko kasi hindi pa naubos yung dinala natin doon.
Ubos na yun. Eh, hinagis ko pa nga yun sa ano.
Tama pala, nakalimutan ko bro.
Nilalabay-labay ko. Ito ba? Bakit kaya naghihisa ito? Oh!
Ano yun bro? Ito bro, si Subiri siguro to bro.
Ha?
Baka si Subiri na.
Lala? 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 Kamot?
Uy, aalam ko na bro.
Oh?
Upi ulo oh.
Diyan sa kawas, bay. Ah! Ika!
Diri ko bro, diri ko.
Ha?
Diri ko.
Ay, bata niya! Nawala!
Wala.
Ay, wala. Posible mga idol. Ano yung kuha niya? Para ano ba? Mahirap po ito sa mga idol.
Hmm?
Wala ka. Nakakagasot na ako dito. Paghain pa lang mga kawayan. Wala bro.
Wala lagi bro oh.
Ano gawin natin? Distansya muna tayo.
Doon muna tayo, labas muna tayo doon.
Ha? Labas muna tayo. Distansya natin.
Planuhin natin dito.
Labas muna kami. Labasan muna kami. Ano? Labasan.
Labasan.
Labas muna kami. Tapos paplanuhin namin.
Anong klase yung labasan bro?
Dito lang tayo bro.
Ha?
Para malapit lang. Makikita ko natin.
Sige.
Diba? Yung mga ito. Paplanuhan namin yan. Yung gagawin namin. Pero mag-ingat pa rin tayo mga ito.
Yun tayo.
Yan.
Ano naman namin ito kung anong dapat namin gagawin dito tol. Kasi napaka-violent ng uh, nakatira dito. Parang pinaglalaroan lang din kami ni Itin.
Araw. Ano pa kayo dito? Pero, basta,
Delikado to. Pero try namin ang best namin ni Itin para malaman namin kung ano talaga yung meron dito.